Hi! Nandito kami ngayon sa farm na naman. At nanguha kami ng buko, niyog na uga. <laughs> Umakyat ng niyog. Nagso, nag-aapoy po ako sa mga basura na pinag-akyatan nakako, nakuha. Ayan. Dito yan sa ano, niyugan ko. Taas kaya mga lupi. Ayan, nakuha namin buko. Prepare ng kahoy yung pamangkin ko. Ah! Fuck! Yan sa umahan. Sino nakaka-relate nito sa farm na niyugan. Nangunguha ng buko. Ganyan, galing na sa puno ng niyog. Baba na. Ito. Um,